Hello everyone! Welcome sa ating Facebook tutorial. Marami pa rin ang nagtatanong sa atin kung paano daw malalaman ang password ng kanilang Facebook account na nakalimutan na. Pero bago ko ituturo ang tutorial, paalala ko sa inyo, ugaliin po natin mag-login sa Chrome. Mapa-Facebook man yan, YouTube or TikTok, nasa ganon ay masisave po ang ginagawa nating account at password sa Google Autofill. Para kapag may mga password din kayo na nakalimutan na ay makikita nyo dito sa Google Autofill. At siguraduhin din po natin na ang Google Autofill ay lagi po itong naka-turn on. Kaya kung interesado kang malaman, tara, let's go!
At para malaman po natin ang mga password ng ating mga account, buksan lang po natin ang settings po ng ating cellphone. At kapag nasa settings na po kayo, ang sunod po natin na gagawin ay mag-scroll up. At pagkatapos po ay hanapin po natin dyan ang Google. At kapag nahanap na po natin ang Google, ang sunod na po natin na gagawin ay pindutin po ito. At dito po sa inyong Google account or Gmail account, under po ng services on this device, hanapin nyo po sa ibaba ang Autofill. At kapag nahanap nyo na po ang Autofill, pindutin nyo lamang po ito. At pagkatapos, ang sunod po natin na pipindutin ay ang Autofill with Google. So ito po yung sinasabi ko sa inyo, ang use Autofill with Google. Lagi po natin i-check yan kung naka-turn on. Para sa ganon, kapag nag-login po tayo sa Chrome ng ating mga account, ay masisave po dyan ang mga password at account po natin sa Google Autofill. So ito po yung itsura kapag naka-turn off. Kapag naka-turn on naman ay nakakulay blue ang use Autofill with Google. So proceed po tayo sa ating topic. Dito po sa use Autofill with Google, sa ibaba po hanapin po natin dyan ang passwords. At kapag nahanap na po natin ang passwords, pindutin lang po natin ito. So dito po sa password manager, makikita nyo na po dito yung mga account nyo na na-save once po na nag-login kayo sa Chrome or Google. At mapapansin nyo ay marami akong account na nakasave po dito sa Google Autofill. At dahil Facebook po ang topic natin dito, pindutin po natin ang facebook.com. At pagkatapos lalabas dyan ang lock screen ng inyong cellphone. I-enter nyo lang ang lock screen password ng inyong cellphone. At once na nailagay nyo na ang lock screen password ng inyong cellphone, ay magpapakita na po dyan ang inyong mga account na ginawa at ang mga password. Para malaman mo ang password ng inyong Facebook account na nakalimutan na, pindutin nyo lang po ang eye icon na yan at makikita mo na ang password ng inyong Facebook account. Tulad po ng sinasabi ko, ugaliin nyo po na mag-login sa Google Chrome. Na sa ganun po ay ang inyong mga account na ginawa Kapag nakalimutan nyo ang password ay masisave po dito sa Google Autofill. So ganun lang po kasimple at kadali kung paano po natin malalaman ang password po ng ating Facebook account na nakalimutan na. Kung nagustuhan nyo po ang video, isang like, share at follow po ay masaya na ako at magkita-kita po tayo in my next video.